Ayan, okey. Uy, ah, medyo ano na 'to, ah, hindi na hindi na seryoso.
Ah, sure po, ah, yeah.
<laughs> Anyway, ah, congrats Ralph at, ah, nasa pelikula ka na.
Thank you.
Okey.
Thank you po.
O paano ka nag-umpisa, Ralph?
Ah, unang-una po mag-ano, ah, ano-ano lang ako dati, extra-extra.
Ah, okey.
Sinubukan ko dati kasi katulad ng ano, pangarap ko rin mag-artista bata pa lang.
Oo.
Hindi lang nabibigyan ng chance, ah, eh, nasimulan ako sa pa-pageant-pageant, mga ayan, pageant-pageant tapos at na may biglang nag-P M sa'kin na lang na ayun si Mommy Jojo na nakita niya daw ako sa mga pageant-pageant and I have potential daw.
Pagkakataon. Mm. Mm. Mm.
Pero hindi ko agad grinab kasi akala ko nung una scam kasi wala naman na ako, hindi naman na ulit ako nag-audition or hindi naman ako nakikita sa sa mga ano na puro pageant lang talaga ako, gano'n.
Oo. Mm. Oo.
Tapos nung pandemic, after ng pandemic sabi ko, "Oh, sige why not, subukan ko wala naman mawawala sa'kin, wala namang pageant, walang mga raket, walang ano, hindi rin ako nag-i-school."
Mm.
Sabi ko, "Sige kung sakali namang scam o ano, wala akong dinalang gamit." Sabi kong gano'n.
Mhm.
Tapos nung pagpunta ko nun, nagulat ako kasi isang linggo pa lang nila ako nakukuha nun, may ini-extra-extra na agad nila ako, dun na agad ako pumasok tapos eto yung unang-una kong ano talaga, ah, supporting lead.
Ah, oo.
Kaya kaya parang eto na yung feeling ko, eto na yung opening ko, nandito na ako.
So, supporting lead. Oo, pero surprisingly marunong ka ng umarte, ah.
<chuckles> Ano, ah kasi nga pangarap ko dati nung bata pa ako tina-try ko 'yan. Eh, sabi ko nabigla lang ako nung sabi nila, "Hala kukunin ka namin supporting lead."
Ah, okey.
Sabi ko, "Hala, naku hindi ako nakapag-ano, hindi ako nakapag-prepare, hindi na ako nag-a-acting, hindi na ako nagpa-practice."
Hmm.
Sabi ko.
Mm.
Pero sabi ko, "Sige susubukan ko." Ayun, nagawa naman namin ng maayos. Tulo sa tulong na lang din ni dila nila Direk Aya na guide nila kami ng maayos, ayan.
Oo. Pero yung habang nagmo-model-model ka, nag-aaral ka ba? Nag-aral ka?
Opo, nag-aaral ako nun.
Pero nakatapos ka ng pag-aaral?
Ang natapos ko lang po yung, ah, high school tapos inabot kasi ako ng grade ano, eh, ng grade eleven gawa nung tumigil ako mula nung namatay kasi si daddy.
Ah, okey. Okey.
Ang tagal ko rin nahinto sa pag-aaral tapos nung nagpatuloy ulit ako nung high school, ah, natapos ko yung ano, kaso sakto na next year magkakaroon na ng grade eleven kaya po napasok pa ako sa part na yun pero hindi ko na siya napagpatuloy ngayon kasi ano, eh, ah, wala akong pang pinansiyal tapos, eh, hindi pa ako nakakapagtrabaho.
Mhm.
Ngayon kasi ngayon ngayong year, ngayong upcoming na pasukan mag-e-enroll ulit ako.
Ah, okey.
Mm.
Pero namatay na ba si daddy mo?
Yes po, two thousand seven, two thousand seven.
Kailan pa? Ha? two thousand seven pa?
Opo, tagal na.
Ah, gano'n ba? Wow, hindi ko nalaman.
Hmm, ah, ano, eh, Hold up yun.
Ha?
Na-hold up.
Ah, ganun ba? Ah, pero pwede ba natin pag-usapan 'yan?
Po?
Pwede ba natin pag-usapan? Anyway, 'di ba katulad naman ng ibang artista, katulad halimbawa nila Faith Da Silva, yung mga tatay nila nagkaroon ng problema din, nakulong and then alam mo na yung mga nangyari sa buhay nila.
Hmm. Hmm. Mm.
Pero at at least kumbaga nagawa nila yung buhay nila even without a dad. Pero growing up na wal hindi mo nakikita yung daddy mo, anong pakiramdam mo noon?
Mm. Ayun, mahirap din kasi lumaki akong walang tatay, si mommy lang yung Nagsimula nun kasi umalis kami, lumipat kami after nung nangyari kay daddy.
Mhm. Mm.
Ah, ang laking adjustment namin sa buhay, sobra.
Mhm.
Gawa ng ano, eh, dati nasanay kami na si daddy madalas na lumalabas tapos pagka uwi si daddy, si mommy lagi nasa kasama namin sa bahay. Pero after nung nawala si daddy, wala wala na, si mommy madalas na lang umaalis kasi siya yung nagtatrabaho, ganyan.
Mm.
Parang ang laking adjustment kasi nasanay kami na uwi ang pamilya namin, lagi namin kasama si mommy, tapos pag-uwi ni daddy lagi kami nagfa-family bonding, nasanay kami na gano'n yung concept ng ano namin tap
Mm. Mm. Pero bihira kayo magkita kahit, ah, kumbaga nung Talaga um
Ah, hindi. Madalas talaga. Ah, bihira lang kami magkita kapag kunyari umuwi ng probinsya or katulad nung nangyari kay daddy na na ano nga si daddy. Ayun. Ah, sa overall talaga sa ang laki talaga ng nawala. Ang laki ng pinagbago, yung ugali, lahat lahat nag-iba kasi lahat, eh, mula nung nawala si daddy.
Oh. Actually hindi ko na kilala yung mommy mo. Ang mommy mo is, ah, anong name niya?
Sally.
Sally, ah, okey.
Sally Baal Engle.
Ah, okey. So, wala ka bang ano, relasyon kay Krista Miller?
Eh, pinsan ko po, pinsang buo ko si Chris si Ate Tale.
Ah, okey, okey.
<chuckles> Pinsang buo ko siya talaga.
<chuckles> Pinsan mo siya, pinsan mo.
Opo.
Ang ano, papaano ang relasyon si ang na mga parents ni Krista, ano yung kapatid, pinsan ni Rafi?
Ano po, kapatid.
Ah, kapatid, okey, okey.
Kaya sa pinsang buo.
Pinsan buo mo siya. So, nagkakausap din kayo tungkol sa
Oo. Opo, may ano rin kami, may family reunion kami every December nagkikita-kita kami niyan, buong Engle family.
Ah. Ah, talaga?
Lahat ng Engle nagkikita-kita every December.
Hmm, okey. Oh, okey. So, wala kang ano, nag nagkakausap kayo?
Ah, last usap namin ni Ate Tale, ano pa, eh, last year ata.
Ah, last year pa.
<laughs> Kasi naging ano na rin kasi, naging busy na rin si Ate Tale sa mga ano niya, eh, sa trabaho niya, sa pag-a-acting, gano'n.
Wala siyang mga Mm. Oh, tsaka yung nangyari sa kanya medyo hindi rin maganda, hindi ba?
Mm.
Parang Pero at least nakabawi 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 naman siya.
Ah, nakabawi naman po siya. Ayun ang maganda sa sana keep up niya na lang yung gano'n na tigil na lang.
Mm. Pero mabuti naging ano ka, yung kumbaga parang ano, masayahin kang tao despite of, you know, yung mga nangyari sa buhay.
<chuckles> Sa nangyari. Eh, kasi sa family namin la masyado na silang seryoso lahat.
Mm.
<laughs> Isipin mo sa family namin ako na lang yung walang anak, walang pamilya.
<laughs> Okey. Ah, okey. Ilan ba kayong magkakapatid?
Sila lahat. Apat na apat kami na magkakapatid talaga tapos may dalawa pa sa labas, nakapasok na.
Mm.
<chuckles> Ayun, bale anim kami in total.
Ah, okey. May kilala niyo naman yung yung mga kapatid niyong iba, yung dalawa?
Eh, bale yung isa kasi hindi namin nakikita kasi sabi ni ate na kapatid niya talaga, ah, nasa abroad daw. Ayun, bale, ah, si ate kasama namin ngayon mismo sa bahay. Bale super close kami.
Ah, very good. At least, ah, buo kayo, buo na.
Mm, bale nung nawala si daddy parang siya yung dumagdag sa'min. Kasi yung isa po talaga nasa abroad daw, hindi namin nakakausap, eh.
Ah, sa ah, so hindi niyo na hindi niyo na nakita.
Opo.
Kay ano ba 'yan, kay Daisy?
Opo.
Ah, pero si Daisy hindi niyo na nakita?
Hindi ko na po na
Wala na wala na kayong ano?
Ah, di ko hindi ko na rin po kasi tinanong yung details, eh. Hindi ko na rin tinatanong si ate kasi siyempre kung ano, ba't ko naman tatanong, kung gusto niya mag-open, eh, di welcome.
Oo.
Mm.
Pero wala na, wala ng tanungan?
Wala, walang tanong-tanungan.
Basta tanggap na lang.
Basta pumasok sa bahay, pamilya kami, pamilya. Tanggap namin isa't isa lahat.
Oo. Pero hindi ka nabigla?
Na may kapatid gano'n?
Oo, nung una mong nalaman.
Hindi naman, Eh, hindi naman. Naging masaya pa nga ako, eh, nung nalaman ko kasi nung nung nawala si daddy nalaman ko na may kapatid kami sa labas, sabi ko thankful pa rin ako kasi nawala si daddy pero, ah, may dumagdag.
Hindi. Hmm, okey.
And nakita ko rin naman na sobrang bait din ni ate talaga.
Ah, okey. Mas mas matanda sa inyo yun? Mas matanda ba sa inyo yun?
Opo.
Ah, o
Opo, mas nauna po kasi sila tapos si kuya tas ako na rin.
Ah, okey, okey, okey. Parang, ah, parang nakukuha ko na yung mga pangyayari.
<laughs> Ayun.
<chuckles> Oo. Pero, ah, bakit ano, hindi ko alam na nakalabas ba si Raffy?
Opo, nakalabas po siya.
Ilang taon ba siya sa loob?
Hindi ko po alam kung gaano katagal, eh, kasi batang-bata pa rin po talaga ako nung that time, eh.
Oo.
Mm. Ah, actually wala po akong idea kung ano talaga yung nangyari sa part na nun.
Ac actually wala
After before and after nun wala po talaga akong idea, ang nakakaalam sila Tito Alex and sila po kasi yung kasama.
Hmm, actually maraming nagsasabi wala naman talaga siyang kasalanan, wala talaga?
Opo, ang ang narinig ang narinig ko lang dun may kalaban kasi daw atang politician something, hindi ko nalang ime-mention yung pangalan.
Ah, okey.
Ayan, may kalaban daw ata siyang gano'n politician tapos bukod pa ata yung sa problem nila ni Tita Daisy, yung nanay ni ate, ayun.
Mm. Mm.
Bukod pa daw yung problema na yun.
Ah, okey.
Nagkaroon lang daw talaga siya ng ano, pero wala naman daw siyang kasalanan talaga sa nangyari. Parang na-set up ata gano'n, hindi ko alam.
Pero nung nakalabas siya, mga ano, ilang taon ka nun?
'Di ko sure, siguro mga eight.
Eight years old ka na no'n?
nine, mga gano'n ako siguro.
Ah, okey, okey. So anong feeling mo nung nakita mo siya na dumadalaw ba kayo?
Masaya. Op ako ako yung madalas na nandun sa kulungan na dumadalaw.
Ah, talaga? Okey, okey.
Kasi kaya sabi ko nga no'n, eh, pa inasar pa nga ako dati na ano, eh, batang city jail, eh.
<laughs>
<laughs> Ayun, dahil dun.
Oo, pero ah, okey. So at least meron kayong bonding kahit papaano.
Mm.
So nung lumabas siya, hindi ka naman surprise, hindi ka ano, anong feeling?
Hin hindi, pero kasi lagi ko naman siya kasama 'tsaka alam ko naman na hindi guilty si daddy sa nangyari.
Hmm.
Kasi base rin sa lahat ng kinukwento nila tita, eh. Alam kasi nila lahat, eh, lahat kasi sila yung mismo sumubaybay dun sa ano ni daddy nun, eh, sa case.
Hmm, hindi.
Kaya pagka pero 'pag nagkakakwentuhan kami ngayon sabi ko, "Wag na lang natin i-open up kasi tago na lang natin yun, nasa past na lahat."
Oo. Oo.
Kaya
Kasi hindi tsaka wala na, eh. At saka kamo nung namatay siya na-hold up?
Oo.
Ha?
Ayun, ayun yung pinakamasakit pero may sabi-sabi na hindi daw hold up lang. <chuckles> Pinaano daw, pina oo.
Oh. So parang yung nangyari noon parang kadugtong, parang gano'n.
Mm, pero kaya sabi namin ayos na lang, 'wag na lang pag-usapan kaya yung part na yun, case closed lahat, iwan lang lahat.
Oo.
Ayaw namin na iuungkat pa.
Oo, oo. Basta ngayon at least, ah, masaya ka eh, tsaka ikaw din na na nasa
At least eto masaya kami. Bawal akong maging malungkot sa pamilya namin, ako na lang yung nagdadala ng joy sa'min, ako na lang yung joker.
Ah, okey, okey. So parang ano ka rin, hindi ka naman, ah, breadwinner or something, hindi naman?
<chuckles> Eh, hindi naman po kasi may kanya-kanya naman kaming buhay.
Bu ah, okey, okey.
Ah, siyempre sabi ko nga, lahat sila may pamilya na, lahat na lang kami nagtutulungan na lang kami.
Mm.
Kunyari katulad ni Steven, ni kuya, ni Hope, ni ate, kapag ma kunyari si Steven nagigipit, kami nagbibigay kami lahat, 'pag sila kuya nagigipit, bigay kami lahat.
Mm. Mhm. Oh.
Walang ano sa pamilya namin na katulad na, ah "Ano ba namang klaseng ano 'yan, kapatid 'yan na ayaw mo nalang ayusin yung buhay mo."
Mhm.
Hindi, hindi kami gano'n.
Mhm.
Ah, lahat kami nili-lift up namin lahat sarili namin, nagtutulungan talaga kami. Kasi
So sa tingin mo yung, ah, pag-aartista mo ngayon, makakatulong din sa paghugot ng mga alam mo yun, mga emosyon, yung mga nangyari sa buhay niyo?
Oo. Ang sa nangyari lang dito kasi sa kuwento, hindi ko siya naihuhugot gawa ng iba kasi yung ano ng ano na ito, eh, iba yung takbo ng kuwento.
Oo.
Ang katulad nung nakita yung nakita niya ulit yung tatay niya dun si si Gab, ah, me as a Gab, nung nakita niya ulit yung tatay niya sabi ko, "Paano ko kaya huhugutin yun?"
Oo.
Kasi sabi ko hindi ko naman naranasan yun, eh.
Oh, hindi mo na Oo.
Hindi ko na nakita si daddy, eh. Sabi ko, hindi ko alam yu hindi ko katulad nung sinabi mo ko kanina na ang tag yung matagal na wala, hindi ko rin naranasan yun kasi nung nasa ano nga si daddy, dumadalaw kami palagi. Kaya hindi ko na-feel na wala akong tatay, 'andiyan talaga siya, nakakausap namin, gano'n.
Hmm. Mm. Hmm, okey. Naku, ah, maraming salamat Ralph, at nakita kita, parang nakita ko rin ulit yung daddy mo.
Thank you.
Pero ena pero hindi ko alam yung nangyari sa kanya nun nung pagkata na lumabas siya at nangyari yung hol yung hold up, yung hold up na yun, so
Eh, thank you. Mm.
So, congrats.
Thank you po.
Sana magkaroon ka ng maraming maraming projects pa.
Thank you. Sana talaga magkaroon marami.
Sana mag Oo, magpatuloy pa yan.
Opo.
Ano lang, ah, kailangan mo lang ng lakas ng loob.
Lakas ng loob at tibay. <laughs> Natural talent lang.
Natural talent. Oo.
Ayun po, maraming salamat po sa pag-interview sa akin, Tito Eugene, Asis. Ah, nagpapasalamat po ako at, ah, nagkaroon ulit ako ng kausap na connection kay Daddy. Nakakatuwa na may nakakakilala kay Daddy. Ah, akala ko nata- natabunan ta talaga yung ano ni Daddy, yung history ni Daddy ng pagiging singer. May nakakakilala pa pala. Maraming salamat. By the way, ah, please do watch Salesian and February twenty-seven. Ah, ngayon twenty-seven na po siya. Sana magustuhan niyo yung movie. Ginalingan namin dito ng sobra. Ah, hindi ko alam kung may mga makaka-relate sa inyo dito, lalo na yung mga niloko, nagloko, at lolokohin pa lang. Ayan. Feeling ko makaka-relate kayo sa movie na to. Tsaka dun sa mga matagal na nawalan ng ama, ah, makaka-relate kayo dito.
Sa katulad mo.
Ah, katulad ko, di ba? Thank you po.